And then it's showtime, Mondays to Saturdays, and that's it for now. Yun lang. And thank you, thank you. Gusto ko magpasalamat sa
Hindi nakatakas sa pang-aasar ng kanyang ASAP family si Chinita Princess Kim Chiu. Sa ginanap nga na presscon ng ASAP Natin To, ay tila binuking ng amiga ni Kim na si Maymay at kuya nito sa It's Showtime na si Ogie, ang love life ng aktres. Habang tinatanong kasi si Kim Chiu tungkol sa kanyang mga ginagawa, ay biglang sumingit sina Maymay at Ogie. "Love life, love life." Ito nga ang sinabi ng dalawa. Hindi naman na naging palaisipan sa KimPau fans kung bakit tila confidence sa pang-asar sina Ogie at Maymay. Lingid kasi sa kaalaman ng lahat na bago magtungo si Kim sa presscon, ay nagjogging sila agad ni Paulo Avelino sa California. Kapansin-pansin din ang tila pagiging energetic ng aktres bago pa magsimula ang tanungan sa presscon. Kakaibang energy nga ang nasilayan sa aktres, kung ikukumpara ito sa kanyang energy tuwing may ganitong pagtitipon. Samantala, kahit marami ang nagbubuking kina Kim at Paulo, ay marami pa rin ang naghihintay na aminin mismo ng dalawa kung ano ang meron sa kanila. Gayunpaman, excited na sila sa kilig performance na ihahatid nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa ASAP Natin To sa California. Sigurado naman na hindi bibigyin ng KimPau ang kanilang mga tagahanga mapa live audience or team bahay. Narito at panoorin natin ang ilan pang kaganapan ni Kim Chiu sa California.
Speech!
What's up, everybody? Wala ulit. Yay!
So,
Oy, MG in LA! Wow! Amazing!
May sinusundan kasi ako.
Hoy!
Meron akong babantayan. Okay lang ba?
Grabe!